Nakaready na mga idol. Ako mamaya na ako magbihis pa ako eh. Yan ang gamit ko. Bihis pa ako.
Baba mo mga idol, wala na <laughs> isda. Ubus na.
Makahuli na ako ng ano, mga 2 kilo, okay na. Hindi, okay na. Tapos mamaya may pang-ihaw mamaya. Tapos may dalang baon na kamuti. Ay, sa farm. <laughs> May baon kaming kamuti. Tapos mag-ihaw kayo mga idol mamaya. Sure ball. Eh, galingan nyo. Damihan nyo ha. Sa akin, mga, ini, ano, 2 kilo lang, okay na eh.
Oh, tayo.
2 kilo, masaya na ako, 2 kilo. Dalawa, Baba, baba, dalawa.
Tayo, tayo.
Hindi na, ako na bahala magplastar ng ano natin. Ako bahala dito. Dapat gidala ko yung subid ko mga idol, yung pampusit. Sayang yun ah. Mamaya, mamaya. Pag makahuling pusit si Dagol. Mag-ihaw tayo mamaya. Idol, may baon tayong kamuting kahoy. Balanghoy ba? Ya, baba na isa. Yung isa, baba na. No? Yun mga ka-idol oh. Yun, si Idol Dagol, nakadali mga ka-idol oh. Laki ng kubutan mga ka-idol oh. Yun, laki ng kubutan mga ka-idol. Lapit gol, lapit gol, lapit gol. Yun oh, mga ka-idol, swerte si Idol Dagol. Yun, laki ng kubutan lah, mga 3 kilo. Laki mga ka-idol oh. Yun, swerte.
Lagay mo raw dyan.
Laki mga idol. Yan, kuhain natin mga idol, karga natin mga idol. Karga natin. Dito sa may aquarium mga idol. Meron tong aquarium yung bangka natin mga idol. Oh. Dako, laki. Ah!
<laughs> Ano mo lang dyan sa ano, sa may ano.
Aquarium.
Oh.
Di may aquarium to.
Di sa kabila, sa kabila. Sa kabila yung ano. Yan.
Uy, kinain na yung ano ko. Oh, hawakan mo. Sige. Yun no. Uy, kumakainin yung ano ko. Yun, laki mga idol. Oh. Laki. Swerte si Idol Dagol. Laki ng kubutan niya. Hmm? Laki mga idol oh.
Paano ko naman ang ano, iwan.
Laki. Oh, pasok. Pasok sa aquarium. Laki. Sa mababaw yun lang tinira mga idol. Swerte, swerte. Eh, mabihis na ako mga idol. Baka. Eh.
Huwag ko may kapares yan.
Sa babaw lang gold, dyan lang sa ano, may samo.
Oo.
May bato?
Tingin ko may kapares eh.
Ha?
May kapares siya.
Ay mga idol, bihis na ako mga idol. Magbihis na ako. Ay, nakaswerte. Okay, unang dive na to mga idol. Walang ibang isda dito ah. Okay na, pang-ulam na rin to. Tusok ka. Yun, unang isda na mga idol. Isang nyulok mga idol. Mga ito ay nyulok mga idol. Ito, may isa pa mga idol. Yun. Uy, siri. Pwede na to mga idol. Tusok ka. Yan mga idol. Yan na yung mga isdang nakikita natin dito sa area natin mga idol. Kaya tiyaga-tiyagaan natin to mga idol. Tiyaga-tiyagaan. Meron tayong nakitang ano mga idol, oh, butiting pabula-bula pero maraming tinik. Yun dito mga idol, pero may naispatan naman tayo dito. Ano kaya isda to? Uy, pusit mga idol. Yun, oh, pusit. Pusit, pusit. Yun. Tusok ang pusit ka. Okay, nakapagpusit na tayo. Nakapusit na tayo mga idol. Pusit, pusit. Sarap to mga idol. Oh. Sarap ito adobo. Ito mga idol. Yun. Paborito. Ito mataba to isda mga idol. Mataba to. Tusok ang ito ka. Ito ang tawag dito mga idol ay ano, itong bugtong. Yan mga idol. Yung itong bugtong yan, nag-iisang laking ito, hindi katulad sa maraming ito. Yun. Mataba to mga idol. Paksiw, pwede yung sabawan. Eto na naman mga idol. Tusok ka na naman. Talagang pagtiyagaan natin itong mga ito mga idol dahil napakasarap ito mga idol. Di baling pag mahinang area mga idol, ito lang hanapin ko dahil napakataba ito mga idol, itong bugtong. Tawag sa amin ito mga idol, itong bugtong. Yun no. Laki yan mga idol. Marami na rin tayong huli mga idol, kaya sari-sari yan mga idol, sari-sari. Sari-sari fish.
Yung baga-baga, sarap maihawin niya mga idol. Yung baga-baga niyan. Yan. Yun. Mailap pa. Mailap ka. Mailap talaga, mailap. Ay, patago-tago ka pa. Saan na yun? Saan na yun? Magpakita ka. Magpakita ka. Patago-tago ka pa. Tumago na naman. Yan ka. Ang ilap pa. Tusok kang baga-baga ka. Sarap yan pang ihaw mga idol. Yan masarap ihawin mamaya-maya mga idol. May nakatusok natin tayong baga-baga.
Saging-saging.
Ito naman mga idol. Daming isda talaga pala dito. Nawala. Ayun, ito. Nakita ko na. Uy, nakasiksik. Yun, tusok ka. Ang kanuping ka. Maraming isda pala dito mga ka-idol. Kaya lang, mga small size ng mga ka-idol. Yan. Ang ulam-ulam lang naman mga ka-idol. Ito lang pala. Okay na ito. Goods. Goods, goods na to. Okay na yung mga idol. Nakapag, ano mga idol, pusit. Ito masarap mga idol. Adobo. Yan yung mga huli natin, no? Sari-sari na lang. Sari-sari lang huli natin. Pero pwede na. Ito mga idol, saging-saging. Oh, walang ibang isda talaga dito. Ito na lang. Tusok ang saging-saging ka. Pandagdag ka na dyan, pamprito. Prito na to mga idol. Yan, pwede na yan. Medyo malalim ko ito konti. Parang may naaninag ako mga idol. Saging-saging na naman mga idol. Yoy, saging-saging, lumapit ka. Patay kang saging-saging ka. Pakon, lublob. Okay na yan mga idol. Tiyaga-tiyaga lang, pang prito. Yan pa ang bilihin natin dyan sa kalsada. Tag 120 ang kilo. Kaya natin itong panain. Ito, baga-baga. Sarap ang ihaw to mamaya mga ka-idol. Tusok ang baga-baga ka. Napakataba pa naman ito mga ka-idol. Yun. Pero masakit din ito makatinik. Pero mataba. Ito, ano kaya to? Parang may sumisiksik pa doon sa ilalim. Anong isda to? Uy, kanuping. Kanuping tinitira ni Boss Dagol. Yun, no? Matanggal. Tanggal, hinadala. Akong titira nito mga kaidol.
Medyo malabo na malabo. Silipin natin kung saan siya nakasiksik. Yun, nakita ko na. Yun ang ulo niya. Sure boy natin to. Tusok ang kanuping ka. Oh, hugot na naman. Hugot na naman, pero patay na mga idol. Yun. Sungkitin na natin, sungkitin. Sungkitin na natin sa sima natin.
Tanggal.
Sungkitin na natin.
Mga idol, ito.
Yun. Sayang din kasi ito, good size na rin, no?
Sinikwat na natin mga idol.
Malaki na rin mga idol.
Ito natin to.
Sayang ito kanuping to, malaki din, no?
Yun. Good size. Good size na rin kanuping ito.
Yan na.
Good size.
Yan, binigyan na rin ni Boss Dagol sa atin to.
Dali ka kanuping ka.
Pandagdag sa atin.
Tagal mo ha.
Sa ating tuhugan. Ayun na mga idol, oh. Sa ating tuhugan. Yan, sa sari yung tuhugan nating huli. Yun, mga ito. Yan, sa sari lang pero masarap yan. Maliit lang to. Ito lang isda yung area na to mga idol. Di, ito lang yung tiyagaan natin mga idol. Importante may ulam. Dito naman mga idol, parang ito, may saging-saging na naman tayo na ispatan. Yun. Huwag mo na ako pahabol-habulin. Pahabol-habulin mo pa ako talaga. Tusok ka ha. Pahabol-habulin mo pa ako. Kami pang ihaw mamaya. Mamaya ka, mamaya ka. Ibang klaseng kulay na butiti ito mga idol. Kulay yellow. Yellow boots. Yellow boots. Pag yun, kinain mo mga idol, yellow ka talaga nun pag namatay ka. Pag nalasong ang butiti na yun. Padaan-daan tayo patabi ito mga idol. Oh, meron pang na ano natin spatan dito. Ano kaya isda to? Uy, mapantag. Uy, saging-saging. Yan, tamang-tama. Patabi na tayo. Okay na ito mga idol. Pandagdag na ito sa pang-ihaw mga idol. Yan, patabi na tayo mga idol. Mag-ihaw na tayo dahil oras na para maya-maya uwi na tayo mga idol. Ihaw na tayo. Yan, nakapalingas na tayo mga idol.
Eh, yung ginamit nila nakaraan, yan pa rin walang church. Church.
Okay mga kaidol. Yan na. Ay. Hanggang tayo. Ihaw muna tayo bago tayo mag-uwi mga kaidol. Yan, mga ano, ulo namin mga bagabagi. Mga bagi-bagi. Bang ipakita natin yan kay Walba, yan, Walba. Walba. Yan mga kaidol. Kaya lang napakahirap yung kahoy dito, pang gatong, pang ano. Sarap sana yung ano, sunugin mga ayo. Husto ba? Ihawin. Tukutungan.
Dahil
Sana pa yun si ano?
<laughs> Ayun o.
Dagol.
Ayun o.
Yan mga kaidol, si Idol Dagol nandun pa oh. Yun oh, ilo-ilo yun oh. Yan, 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 siya yan. Ah, dyan. Basta kami, mag-ihaw kami. Kain. Tapos alam na. Let's go home na. Tulog. Kaya bukas mag-dive pa tayo bukas ng alas 12. Alauna, tama. Uwi tayo dyan mga 5:30. Nakadali si Idol Dagol kanina ng, ay nako, sabor no, adubuhin yun. Di nakita ang balat kanina? Ha? Isa lang nakita kong balat talaga.
Palata. Ayun na yun ako mo.
Ha?
Ayun.
So mga idol, yan. Napalapit na kami sa aming uwian. Yan yung aming, yung isa oh, ano pa? Nagdag pa ng pangulam. So, mamaya bakbakan kain mga idol. Ay, uli mga idol.
Sa ano daw no?
Ha?
Tingnan sa ano?
Sarap adubuhin mga idol. Tauban mga idol. Ah, sabor talaga yan. Huh? Mga 3 kilo nga siguro to.
Ano?
Ayan, pagkain din mga idol. Yung kamuti.
Sabi, hinahanap niya ba yung ano na yun?
Yung kamuti mga idol.
Puta na yan?
Ha?
Hinahanap niya pa?
Hanap niya pa kanina yan.
Ito. May isda.
Ayan, kawi na si Idol Dagol.
Ha?
Dami kaya itong huli. Hila, pahila mo nga. Kung nakadagdag ka.
Wala.
Hindi rin. Wala, dami nga. Lah, ang daming huli niya mga idol. Dami si Idol Dagol mga idol oh. Oh. Pati parang pati yung kasili, dinala yata.
Yung?
Parang may pumasok ng kasili. Yun, may malaking lapo, oh, ulpot oh.
Ayun o.
Ang laking danggit oh, dami oh.
Ito?
May alimasag pa. Huwag yan.
<laughs> Tanga-tanga kay ya man yun, mabukuha mo rin yun ulit.
Yun. Luto na iba. Yun. Uy, wala na apoy ah. Padingasin tayo ulit. Kunin mo na yan. Okay, padingasin tayo ulit. Ah, meron tayong kinuhang kahoy oh. Ito kay mga ano to, mga power tong kahoy na to.
Power yan.
Power to power. Game na mga idol.
Game na mga idol. Ayan o.
Game na tayo.
Ah, ito talaga.
Gol. Basili gol.
Ah, doon tayo, ano?
Ito ng castle.
Turboy niya natutulog.
Sili ka dyan.
Turboy natutulog. Yeah. <laughs>
Na lang.
Paano yun yung aso? Paano yun?
Basta ulit.
Paano magkain yan?
Mas nadudong ba?
<laughs> So, wala.
Meron ka. Kasil, kasil, kasil. Ay dong. Suka kayo, suka.
Turboy niya natutulog alas 12.
Laksan mo. Gadong! Gadong! Hindi mo sagot, pilitin ba talaga? Kalampag-kalampagin yung bahay. Gadong! Baka may suka sili ka dyan. Baka naman. Pag wala doon gibinsyo.
Ayoko na eh.
<laughs> Nag-wrong turn pa na ganitong oras. <laughs>
Sarap na pag ano, sariwa.
Oo.
At ano sariwa? Pag nga ng ayos to, ihaw mo, wala na. Ah, wala na.
Wala na. Ano na siya, ibang klase.
Pero pag sariwa pa. Pero sa ibang lugar, ang mahal nito. Baga-baga.
Aba yan eh. Ating hinihiling to.
May presyo sa kanila ang baga-baga. Sa atin dito, pinaglalaroan na natin to.
Ano?
Kain-kainin lang natin to.
Yung anong mahal? Yung kikiro? Mahal pa sa Samaran?
Ibang lugar.
First class daw yan.
<laughs>
First class. Pala una-una. Nakaraan, walang kanin eh.
Meron alam?
Ha? Tayo?
Meron. Ay, yung una, no? Yung tayo?
Walang kanin.
Yun mga idol, yung unang pamana namin mga idol, wala kami kanin pero ngayon.
Magkano ba sa ilalim to?
Ah, may kanin nga.
Ayun.
Ngayon mga idol, pinaghandaan na namin.
Nakaraan, hilaw pa yung isda.
Kaya dugo-dugo pa kain.
Sapor nila nga, ba? Sa manok, gusto nila may dugo-dugo.
Eh, mga idol, pag iihaw kami, baka may sili suka kayo dyan. <laughs>
Baka pwede ma-sponsoran dyan ng ano, sili at saka ano, suka.
Suka.
Yung sukang nyog ha. <laughs>
Sarap talaga kumain mga idol. You know, singot na. Buto-buto na lang natira sa isda. Sarapan sigaw sa kain niya. Oh. Yung ulo ang pinaka. Sa lami, sip-sip sa ulo mga idol.
Dapat pala magdala tayo ng ano.
Jin.
Hindi.
Sarap sip-sip sa ulo.
Isang Wilkins na tubig sunod.
Ang sarap dyan, mata, yung utak.
Tamad kasi magdala eh, mabigat.
Alam ko kanina may dala kang tubig.
Yan sigaw. Oh. I-enjoy din siya sa kain si Gaw. Oh.
Ako, nagdala ko ng ano yun, yung ano, Norman.
Grabe si Gaw, parbuyag oh.
Oh my God.
Gaw.
Yung nakaano.
Kaya pa Gaw? Parang ayaw mo na tumaya Gaw ah. Gaw. Sa burga, sa burgaw. Yan si Idol ano, Dagol. Ihaw pa nga siya, dagdag pa ng ihaw. Sinarapan din kasi dami naming baon kasing kamuting kahoy mga ka-idol. Nagutom din ako sa sisid mga ka-idol. Matagal-tagal din sisid namin, ilang oras din. 4 hours. 5 hours.
Ah, busog yung aso ni Kirong Bugas.
Yan. Siyempre magutom ka talaga.
Oo, dahil dito.
Dito kami babawi sa pagod, sa paglalangoy-langoyan.
Nagutom ka.
You know, Idol Dagol oh.
Ah.
Si Agaw talaga, ayaw talaga papigil oh. Oh. Pinapak na rin yung ano, yung limasag. Gaw. Grabe si Agaw palibuyag oh.
Ilang alimasag mo? Kailan ka?
Tatlo sana.
Tatlo?
So yan mga ka-idol.
Tatlo sana.
Huwag niyong kalimutan, huwag niyong
Sabi ikaw?
Inipit.
kalimutan subscribe. I-like ang video namin mga ka-idol dahil minsan lang itong mangyari mga ka-idol, hindi ito madalas.
Inipit ko, natapon ko siya. Laki pa naman sa ano.
At papindot na rin po yung ano mga ka-idol, ang
Ano, naglapit ka sa akin doon. Yung naglapit ka sa akin.
Ayun.
notification bell mga ka-idol para update kayo sa aming mga adventure na aming ginagawa mga ka-idol.
Mura ka. Ang ina yun. Sayang.
Salamat po sa lahat, suporta.
Ang galing na yung ano na yun, doon nagtago sa samo. Pag ano ko ng samo, wala siya doon.
Follow and share. Share mga ka-idol, share.
Dami lang ba pa sa Rizal, no?
Huwag niyo kalimutan i-share mga ka-idol para naman po makilala din tayo mga ka-idol na kahit maliit na vlogger lang ay makilala
Kaya pala eh.
Daming lambay, alimasag.
din tayo dahil sa inyo tulong mga ka-idol.
Ay, dami lang ano sa ano?
Maraming maraming salamat po sa inyong panonood.
Ayun dyan, no?
Di.
Hindi pa rin po tapos ang kainan
Palasan daw?
Yan, sa silong dyan, no, mga bahay.
dahil pesta yata ito sa area na to mga ka-idol. Pesta.
Sarap na dyan, may kagat ng plaster.
Lang injection.
Hindi malakas ang agos.
Yun na nga eh.
Malakas ang agos niyan.
Wala ko sumara kanina eh.
Hindi mo natamaan?
Hindi naman, hindi ko mahabol. Dahil ang bangka eh. Yup.
Nakano ba yun?
So yun mga idol, kung napansin nyo mga idol, may pahabol pang ano, may pahabol pang butiti oh.
Takbo pala yun pag ano? May buwan na.
Nakita nyo mga idol yung ano, yung bilog na yan.
Sabi man, di man. Padali nga ako sa maral dyan, oh.
Butiti.
Punta ko nila sa kanina, malungkot agad, putris na yan. Ang bilis mo talikod. Lapitan mo, bilang talikod na.
Tawag yung butiti mga idol ay taratungan.
Gawain ka ng buntot.
<laughs>
Gago.
Yan, taratungan mga idol. Masarap din yun mga idol.
Palaki ng konti. May itim na.
Yung masarap nyo mga idol, atay.
Hindi na dali ko, kay sa labas eh.
Takot ko magdapa kay tinik ako sobrang dapa eh.
Pag iihaw niya mga idol, kailangan tutungin mo siya.
Ito yung.
Dahil matagal niya maluto sa ilalim.
Dapa ko yung ano. Kanuping.
Ang magluluto yan sa kanya mga idol ay yung tubig niya sa ilalim mga idol.
Wag ito yung dito yung tusok tusok sa hita ko.
Yan. Sarap yan mga idol, taratungan.
Ano?
Yan oh.
Luto na yung ano.
Sarap yan.
Yan, mabuti ito, huwag kayong kumain yan ha.
Mas madali lutuin mga idol pag medyo small size lang siya.
Pwede kayong kumain yan, pero yung kainin nyo yung tinik, ha? Yung tinik na kainin nyo.
Yan. Sarap yan mga idol. Taratungan.
Yan, may awit mga ito.
First class. Pala una-una. Nakaraan, walang kanin eh.
Meron alam?
Ha? Tayo?
Meron. Ay, yung una, no? Yung tayo?
Walang kanin.
Yun mga idol, yung unang pamana namin mga idol, wala kami kanin pero ngayon.
Kanin mo sa ilalim to.
Ah, may kanin nga.
Ayun.
Ngayon mga idol, pinaghandaan na namin.
Nakaraan, maghilaw pa yun.
Baka pwede ma-sponsoran dyan ng ano, sili at saka ano, suka.
Suka.
Yung sukang nyog ha. Singot mga idol, singot, singot, singot. Sarap ng kanihaw, singot na singot. Mga buto-buto na lang mga idol. Yung butiti na lang mga idol ang hindi pa namin nakain mga idol. Mga butiting, butiting. Nagpadingas kami ulit mga idol, kabitin yung apoy. Pero yan, saltong salto. Ay mga idol ha. Oy, tago mo na yan. Kay, ano yan? Ito, paalala mga idol ha. Huwag niyong gagayahin itong mga idol. Magkain kayo ng butiti. Huwag niyong gayahin. Ito lang yung mga yan o, yung, yan. Yan lang pwede magkain mga ka-idol. Yan, yung mga kasama natin yan.
Okay.
Basta, paalala lang, huwag kayong kumain ng butiti kay pag hindi kayo eksperto niyan, huwag kayong kumain ng butiti. Kami lang, you know. Sarap yan mga idol.
Ang ilang damot pala. <laughs>
Yan.
Parang si ano lang yan, si ano, taga ano po, si Idol Inday.
Ganyan lang klaseng huli namin mga idol, pero Hindi mo na titignan sa laki.
Ay, wala yung pulutan dito, labang sa kalooban.
Huwag mo nang ano sa laki mga ka-idol.
Baka hingiin nyo eh pag malalaki nakita.
Ang ano lang nito mga ka-idol ay bagong huli, sariwang-sariwa at masarap. Yun lang.
Wala ko gol, yung nakabutang ko, bang sa pulutan niya bukas oh.
Eh, merong isdang malaki, tapos pagkainin mo hindi na masarap. Pero ang pinakadabi sa to itong butiti na mga ka-idol, wag niyo gagayahin yan. Wag niyo gagayahin na magkain ng butiti.
Kita mo doon kay ano, sa nag-box.
Kasi alam mo yung mga idol, tip ko lang sa inyo, ang
Ano mo? Ano?
Ulam yan.
pinakamasarap to sa butiti na to mga idol. Ang pinakamasarap nito, yung tinik.
Ulamin yan.
<laughs> Yung tinik mga idol. Yan. Yung tinik ang pinakamasarap dyan, butiti na yan. <laughs> Walang nguya-nguya, lunok diretso. <laughs>
Kamuti yan.
Nakamuti tayo ng buhay.
Can I open your ano? Oh.
Ito yung aming ano, kanin.
Ay, mali.
Ito yung pinaka the best na kanin namin, baon namin mga idol.
Hindi balo.
Oh.
Sa kamuti tayo na buhay.
Yan.
<laughs> Sa kamuti tayo mamatay.
Yun. Oh, kita nyo yan. <laughs> Oh, kita nyo yan mga idol. Tikman natin.
Walang tubig. <laughs> Tubig ang wala. Sa yata.
Oy. Yung pagkain, dahan-dahan lunok. Yung mga diskarte yan, dahan-dahan lunok ba? Biglain mo lunok, ah. Mabulo na ka, inom ka na dagat. <laughs>
Yan lang.
Oras natin ngayon mga idol ay 12:50. Yan, tamang-tama to. Pagtapos kain, relax. Tas uwi na. Diba? Prepare ng lahat ng mga gamit.
Yung card mo pa, in-order na sa Lazada pa eh.
Ah.
Lazada.
Yung.
Yung card.
Pinalitan ko yun.
Okay, solve na. Solve na mga idol. Na kami mga idol. Yan. Okay.
Ito, maliit na nakuha ko dyan.
So.
Papatay nga ako. Go, papatay ako, go. Saan ka maupo, Gol?
Dito, sunan.
Unahan, ay dito.
Diyan ka nga sa hulihan. Sige. Okay, ilagay ko yung isda dito sa gitna. <clears throat> Tapos, uy, mga gamit ko. So yan mga idol, tapos na tayo mga idol. Prepare na tayo sa ating mga gamit para makauwi na tayo sa ating bahay.
Na.
Yan, prepare na tayo mga idol. Yan, naka-prepare na rin sila, nakakarga ng gamit.
Yan na, sa ano.
Akin naman, ikarga natin mga gamit natin. Let's go!
Baka mapakan mo gaw.
Eh, bago.
Dira na gaw. Okay, ingat tayo. Tara, Gol. Akyat na, Gol. Akyat na.